So hello guys, uh, araw na linggo na naman ngayon. Dito kami ngayon sa Madinat Al-Umal. Punta lang daw kami ng uh, kainan dito sa Seiko Market dito sa Dammam, sa may uh, Kabayan, Res- Kabayan Restaurant or Bamboo Restaurant. So pupuntahan namin ngayon guys, magbabike lang kami. So dito ako sa likod ng bahay namin. Ang oras ngayon ay alas sais ng hapon. So napaka ano, napakaalinsangan ng ano dito, panahon ngayon. So yan. Ayan na sila guys, oh. Yan, nagpi-video sila yan. Huli ka, balboy. Ayan. Ito na yung service natin. Ayan. Kasama ko si Jumamix at saka si Jerry Boy. Ayan. Napakainit talaga ng ano ngayon. Oops. Ha? Ayan guys. Pinapawisan na kami. Kaliligo lang namin, pinapawisan na kami. Sobrang init. Ayan. Hmm. Namiss kasi namin kumain ng uh, daing saka sabaw. <clears throat> Sa store kasi namin puro ano lang eh, puro manok. Umaga manok, tanghali manok, tapos uh, lahat na ng luto ng manok naluluto na namin. Kaya tinubuan na kami ng pakpak. <laughs> Ayan. Mahirap kasi ngayong ano, mahirap kasi mag luto-luto ngayon sa bahay kasi napakainit ng kusina. Kaya pag day off namin, ayan, <clears throat> kakain na lang kami sa labas. Pero hindi naman uh, kada day off namin kumakain kami na minsan nagluluto din kami sa restaurant, tapos dinadala namin sa bahay. Tapos pagka pagka day off namin, iinitin na lang namin. Pero iba talaga yung bagong luto kaysa ano, iniinit. Ah. Ito yung tulay ng uh, Bin Khaldun. Yan, abangan nyo guys mamaya. Makikita nyo yung mga pagkaing Pinoy dito sa Dammam. Sa mga kababayan natin, gusto nyong uh, Pinoy food, Filipino food dito sa Dammam. Ayan, panoorin mo tong video na to guys, para malalaman mo kung nasaan yung kainan dito sa Dammam. Dito kami kumakain sa restaurant pagkain Pinoy dito sa Dammam. Mm. Ayan, dito kami nagsushortcut.
Hindi talaga matataranta no.
Grabe naman yung init.
Dapat, dapat nag-check na ako ah. Initan na ako ah.
Grabe ako nga eh. Init. Shit. Malinsangan. Buti nga, ano tayo umalis. Medyo hapon. Maliwanag pa.
Try ka natin minsan. Next time.
Ha?
Alas dose.
Na ang madaling araw, no?
Hey, alas dose na tanghali.
Ah!
Try lang ba?
Patay. Ganito nga ang oras, oh. Grabe na, pawis ko. Pwede tayo mamasyal, ano, cornets.
Mm. Yan, ito yung uh, street na to guys. Papuntang ano to, Aldana, diretso. Ito yung Aldana Mall. Tambayan ng mga Pilipino dito sa Dammam. Ayan, malapit na tayo. Mm. Tapos, kakanan na tayo dyan mamaya. Ay, kakaliwa tayo dyan mamaya. Ayan. Ayan. So, ayan na guys. Ito na yung, dito na tayo sa Aldana Commercial Center. Dito sa Dammam. Ayan. Ito yung parking area. Ayan. Ito yung uh, tambayan ng mga Pilipino dito. May ano din dyan, may kainan dyan dyan sa taas. May Asian restaurant yata. Tapos mayroon din ditong uh, Pinas Supermarket. Dito kami namimili ng pagkain Pinoy din. Mamaya daan tayo dito, Jamak. Sa supermarket kasi bibili ako ng Milo. Sa ano, wala kasing Milo doon eh, walang Ovaltine. Ayan, Pinas Market. So dito na tayo kakaliwa para makakain na tayo, makakain na tayo ng Filipino food yan. Ano ngayon ngayon? Ah, sala na. Sala Maghrib. Nagdadasal sila ngayon dito. Ay, wala ako. Hindi wala si Jumak.
Ayan. Ayan yung Aldana. So dito kami ngayon kakain sa Bamboo Restaurant. Ito malapit lang to sa Aldana. Tapat lang ng Aldana. Ayan. fifty percent na naman, oh. Adidas. fifty percent.
Ah, talaga.
Oh. Ayan.
Dito tayo?
Oh, dito na tayo. Dito na kami sa Bamboo Restaurant. Kain. Jumak, dito, Jumak, oh. Ayan. Ay, sarado. Ay, ano ba?
Teka, hindi natin iyan ang kuha na.
Dito na tali. Ayan yung Bamboo Restaurant. Dito na namin itali yung bisikleta namin. Diyan na natin itali, oh. Tabi-tabi na lang.
Grabe tayo.
Ay, yung gulong lang tali, Jumak.
Hmm.
Para. Ayan. Dito, sa gilid.
Wala, ito na lang sa akin.
Ah, twenty lang naman, oh. Sana lang kita.
Eh.
<laughs> Dito na tayo. Meron palang ano dito. Ayan na yung pagkain.
Saan dito? Ay, ito no?
Dalawang ulam pa rin, sir.
Pwede na nilaga, sir.
Pakbet.
Okay pa siguro.
Nilaga. Oh. Nilaga. Kajumak. Saglit lang ha. Papaitan. Ano to?
Ano ya?
Kaldereta?
Di pa pala yan.
Ay, beef ampalaya. Ah, sige yan pa. Isa. Beef ampalaya. Nilaga.
Ano lang sa akin dito eh.
Nag-iisa. <laughs> Ayan. Tapos, tubig na lang, no?
Tsaka yun na lang sa Dito. Dito, dito, sir.
Ito lang sa ito lang sa akin.
Ano yan? Baka rin yan?
Oh, may may ampalaya dyan, Mak.
Hmm, sige, sige.
Sama yung sa akin, di ba?
Dito.
Inap?
Oo.
Ito lang po.
Ha? Ito yung pagka. Ano bang isa mong ulam, pre?
Ayan, ito yung inulam ko. Tapos sabaw. Tapos ito. Ayan.
Ay,
Sa halagang twenty to, sir, na?
Yan, twenty. Dito, twenty-two.
twenty. Ay, okay. Sa akin, twenty.
twenty-five pala.
Sa akin, twenty.
Sa akin, magkano ito?
Ayan, sa halagang twenty real.
Ulam sa'yo.
twenty reals. Ito yung kay Juma. Ito may ampalaya ito na baka.
Hmm.
Tapos nilagang baka. Tapos may sabaw. May mga ano din tayo, hopya. Mani.
May kasama pa tubig yan, sir.
May mani.
Magkano to sito?
Size.
Ano lang, yung ano na lang. Merenda na lang.
twenty-five.
Sa akin, Jumak, bayaran mo, Jumak, ha? Ito, sir, sama na lang, sir, dalawa. Namin.
Saan park?
Doon pa kami sa may Madinat Al-Umal.
Private park. Malayo.
Nagbabike lang kami.
Ah, nagbike lang kayo.
<laughs>
Hmm.
Sobra.
Asan yung bisikleta nyo?
Nandun, tinali namin doon sa <laughs>
Sa likod. Eh, malapit sa may Almana.
Oo, oh, marami sa Almana.
Hmm.
Day off namin ngayon eh, linggo. Parang sa parang Pilipinas din.
Eh, bawi-bawi rin.
<laughs> Bawi-bawi din pag Di sa bahay kasi mahirap magluto doon, sobrang init sa kusina.
Oo.
Kaya dito, pero ano lang, paminsan-minsan lang kami dito kasi minsan nagluluto na kami sa restaurant eh.
Hmm.
Sa restaurant kasi kami.
Ah, sa restaurant na.
Oh, tapos iniinit na lang namin pagdating sa bahay.
Ah.
Eh ngayon wala talaga eh.
Eh, sobrang init eh.
<laughs> Sobrang init, hindi talaga pwede.
Mahirap mag...
Ayan.
Matagal na kayo dyan. Matagal na rin.
Ano kami sir, isang taon pa lang.
Ah, saan ka?
Oh, pero galing kami ng Alhasa.
Wala.
Kasi may bagong branch kami dyan eh.
Hmm.
Sa uh, Otimol Dammam. Tapos nilipat kami dito. Kaya medyo hindi pa namin kabisado dito sa Dammam.
At least may bisikleta kayo. Gala, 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 gala dyan ah.
Bisikleta, bisikleta lang. <laughs> Oo.
Maliit lang naman eh.
Sa ano, Corniche, saglit lang namin, ano, no.
Maliit lang naman, hindi naman ganun kalaki.
Maliit lang siya, no?
Maliit lang.
Kasama yung Alcobar? Hindi.
Yung ba, medyo malayo konti.
Hindi sa hindi sa Dammam yun, yung Alcobar, iba din yun.
Hmm, pero yung nakakasakop dito, Kubar, sa Dammam.
Ah. Mm.
Medyo malayo pa yung Kubar doon pa sa...
Malayo pa talaga.
Hmm.
Hanggang ano lang kami, Corniche.
Dito medyo malapit na konti.
Mm. Buti hindi mo nakalimutan mag-Tagalog, no? Wala kang kausap na. <laughs>
Pero Saudi yung kasama ko.
Puro Saudi, puro Saudi?
Hmm.
Walang ibang ano, mga Indiano, gano'n?
Ay, meron, meron. Kaya lang sa opisina kasi puro Saudi yung kasama ko.
Meron din? Ah.
Hmm.
Yan ang grabe talaga ang time nila. At least yun, nakala, naka, ano na rin tayo, nakalagpas tayo.
Kahit nasa Pilipinas kayo, sorry po.
Oo. Sa Pilipinas, sorry, eh, dito talagang ano.
Sorry po.
Mabilis lang ang response nila dito kasi ah yung mga doktor, ano yan lahat eh, centralized yan.
Mm.
Nakatanggap din kayo ng ano, ayuda.
Hindi, <laughs> pero mayroon daw kami, lalo yung mga natinamaan, pero meron na nakuha isa.
Ah, nakakuha tayo dyan, no?
Kayo nakakuha kayo?
Oh, sa ano, sa Pulo ba yan?
Mm.
Yung seven fifty ba yan?
Mm.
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 Nakakuha kami ron.
Ngayon ba kayo?
Ha?
Ngayon itong trabaho niyo?
Yung mga nahinto, tsaka yung mga tinamaan din.
Oo.
Mm.
Mm, nahinto. Nahinto sila.
Fill up pa lang ng form ba sa ano, online?
Dito, no?
Dito sa ano, sa lasa kami, ano.
Doon sa sa Polo Oo, walang ano yan. Diretso-diretso yung wifi niya.
So yan guys, pauwi na kami. Natapos din yung
Sana, sana, busy ka bike eh.
kainan namin dito sa Bamboo Restaurant.
Kasi hindi ka makakapasok ng mga store basta-basta.
Ayan. Guys, so hanggang dito na lang guys. Thank you for watching.